Hello guys, for today's video, nandito na tayo sa Michigan guys. First day namin dito sa Michigan, natutuwa ako dito sa mga squirrel nila. Ang amo ng mga squirrel nila dito guys, tingnan nyo, ang cute. Sabi ko sa asawa ko parang ano, kamukha ng rabbit. Ayan, tingnan nyo. Oh, lumalapit sila guys, samantalang yung mga squirrel doon sa amin sa Virginia Beach, napakailap. Pero yung squirrel nila dito, tingnan nyo, oh. Ang aamo nila, ang cute, oh, diba? Dahil natutuwa kami ng asawa ko, binibigyan namin siya ng pagkain, yung ano, almonds, tsaka yung cashew, oh. Backyard pala ito ng brother-in-law ko mga guys. So, dito sa kanila, yung pag ganito malapit na yung winter, naglalagas na yung mga dahon. So, ayan. Pinifeed ko yun, oh, diba? Ang cute niya. Gusto ko siyang hulihin, kaso sabi ng asawa ko, wag ko daw hulihin. <clears throat> Oh, diba? Ang cute. Para siyang rabbit. Ang pinagkaiba lang, maliit ang tenga niya, tsaka may yung buntot niya ay kakaiba. So, ayan. Oh, diba? Nag-enjoy pala talaga ako guys dito sa pagbakasyon namin, no? Dito sa Michigan. So, mas tahimik dito guys kaysa doon sa amin sa Virginia. Sa amin kasi guys ay yung mga bahay parang dikit-dikit kasi townhouse yung sa amin. Tapos, dito guys napakatahimik. Ang mga tao dito parang halos hindi mo makikita. Ganon din naman sa amin pero mas tahimik dito guys. Tas ang lalaki pa ng mga bahay. Natuwa talaga ako sa ano na to. Oh, diba? Alam mo bang ginagawa niya? Napakatalino nila guys. Nag, ah, ano sila ba? Nag, anong tawag dito? Naghuhukay ng ano. Tas tatago niya dyan yung mga pagkain niya na iba. Naghuhukay siya dyan sa lupa. Tapos nung kinagabihan, niyaya kami ng aking brother-in-law na kumain sa labas. Pumunta pala kami dyan guys sa Polish restaurant dahil ang aking mga in-laws at ang aking asawa ay half Poland tsaka half American. So, nandyan pa rin yung kanilang kulturang pagiging Polander. So, ayan. Tingnan nyo guys yung mga ano nila. Mga old plates ng mga Polander yan guys. Oh. Mm, diba? Ang ganda. Gabi na pala yan guys. So, parang kami na lang ang tao dyan since kilala naman ng brother-in-law ko yun. Tapos ito, Birthday na ng aking brother-in-law. Simple lang sila mag-celebrate ng kanilang birthday dito mga guys. Yung kasama yung kanilang mga friend. Kasi yung asawa ko nakikipagtsikahan sa kanyang pamangkin at saka sa girlfriend. Ayan. Marami din silang bisita na in-invite guys. So, ayan. Hindi pa dumating yung iba dyan. Tapos, ayan. Ganyan lang yung mga ano guys, yung mga Amerikano mag-celebrate ng birthday. Since matatanda naman na sila, sixtieth birthday. Hindi sila masyadong ano guys, yung kanilang mga food. American restaurant pala yan guys, oh. Yun yung asawa. Ang lalaki nila guys. Halos ako lang yata yung maliit dito guys. Ang lalaki ng mga tao dito. So ayan ako. Ayan, ako lang talaga guys ang maliit. Ayan. Mabuti naman yung asawa ko sumali sa aking kalukuhan guys, no. Ayan, di ba? Kwentuhan kaming dalawa. Tapos, ayan. Ayan, o, oh, di ba? Simpleng-simple lang yung mga pagkain nila guys. Meron lang silang nachos, pizza, tsaka yung cake. Tapos nag-iinuman sila guys. Grabe. Grabe sila uminom ng beer guys. Hindi yung ano yung iniinom nila. Beer lang talaga iniinom nila. Diyos ko. Ang lakas nila uminom guys. So ayan lang yung mga food nila. Pizza, nachos. Oh, yan lang ang gusto kong pizza. Masarap siya guys. So ganyan lang sila talaga mag-celebrate guys, no? Walang kahalo-halong kaartehan, di kagaya sa atin. Ayan, diba? Tapos nakikipagkwentuhan kami ng asawa ko dyan sa kanyang mga pamangkin. Ayan, ang cake ng aking brother-in-law. Yan lang talaga yung food nila guys, oh. Simpleng-simpleng celebration lang yan guys. Sabi ko sa asawa ko, namimiss ko na ang pagkain na doon sa Virginia kasi kumakain kami ng pagkain sa restaurant. Ayan. Yan yung pamangkin ng aking brother-in-law guys. Ay, pamangkin ng aking brother-in-law. Pamangkin ng asawa ko guys. Tsaka ito. Yung dalawa na yan nag-uusap. Pamangkin ng asawa ko. Ayan. Oh. Sa mga single dyan. Single yan si Alex. <laughs> Ito yung Alex. Oh. Bunso yan ng kapatid ng brother, ng asawa ko. So, itong si Alex, anak ng kapatid ng asawa ko, bunso yan siya. Hala guys, tingnan nyo. Sa kanilang pamilya talaga guys, ako lang ang pinakamaliit. Ayan o, oh, ang may mga, mga gwapo sila guys, mga mestizo. Kasi nga may lahi sila ng Polish, Polander. Mga mestizo sila. So, asawa ko, oh. Kain dong, oh, di ba?
Mahilig talaga sila sa pizza guys. So, nachos. Masarap yung nachos nila guys. Dito sa Mexican restaurant na to. Ayan. So, yan lang guys. Ang i-share ko lang sa inyo kung paano sila mag-celebrate ng birthday dito sa Amerika. Yan ay sa mga matanda lang po.